Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media na nagkarelasyon si Daniel Padilla kay Kaye Abad. Si Daniel ay nasa hot seat ngayon dahil sa di umano'y panloloko niya kay Kathryn Bernardo, at nangyari ito ng maraming beses. Sa recent cryptic post ng ate ni Kathryn na si Kaye Bernardo, lalong umingay ang cheating allegations laban kay Daniel. Sa post kasi ng ate ni Kathryn, may caption siya na, "We know what you did last summer." At sa ibaba ay mga taon, kung saan ay hinala ng mga netizens na ang mga taon na iyon ay ang panahong natuklasan ni Kathryn ang mga relasyon ni Daniel sa iba't ibang babae. Kamakailan lang, may bagong pangalan na na-link sa aktor. Di umano, may relasyon sila ni Aerial Garcia. Si Aerial ay kasal kay Patrick Sugui, isa sa mga miyembro ng Nguya Squad, kung saan kasali rin sina Kathryn at Daniel. Dahil daw sa isyong ito ang pagkawala ng KathNiel sa kasal nina Patrick at Aerial. Bukod dyan, isa pang social media post ng isang netizen ang lumikha ng speculations na si Daniel Padilla ay may relasyon din kay Kaye Abad. Sinabi ng netizen sa isang blind item post na nag-check-in si Disco sa isang hotel kasama ang certain KA. Dumating umano ang ina ni Disco sa hotel at nagdedemand na palabasin ang kanyang anak. Gayunpaman, hindi nangyari ang gusto niya dahil bahagi ng protocol ng hotel na huwag ibunyag ang impormasyon ng kanilang mga guest. Mapapansin na sa ibaba ng blind item post ay may nakasulat na KA ng tabing ilog. Dahil dito, maraming netizen ang nagtanong tungkol sa pagkakakilanlan ni KA, at may ibang netizen naman ay binabanggit ang pangalan ni Kaye Abad. Ibinahagi ng isa pang netizen ang isang lumang Instagram post tungkol sa umano'y ugali ni Daniel Padilla sa likod ng kamera at ang di umano'y relasyon nila ni Kaye Abad at iba pang babae. Sa ngayon, wala pang pahayag si Daniel sa mga ibinabato sa kanya na akusasyon. Sa gitna ng issue, nirepost naman ni Kaye Abad sa kanyang IG story ang post ng kanyang kaibigan na may picture ng dalawang babae na nagchichismisan. Nilagyan niya ito ng caption na, "Sino ba ang pinagchichismisan nila Kaye Abad?" Tinawanan lang ito ni Kaye sa kanyang emoji. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.